Para po sa lahat ng agent, dating agent, o nag-a-aspire na maging agent, meron po sanang mahalaga na dapat tayong tandaan bukod sa pagkakaroon ng license. Isa sa mahalaga, yung wag po nating iiwanan basta-basta yung client natin o si buyer na kapag nabenta na, eh, wala na tayong pakialam sa kanya. So marami kasi po yung napapansin ko na gano'n na after mabenta yung lupa na ini-agent nila, kapag nagtanong uli si buyer sa kanila, hindi na nila sinasagot, pinapabayaan na nila na nakahang yung si buyer, namumroblema si buyer. So bilang agent po, obligasyon nating sagutin yung lahat ng tanong nila, nabili man nila o hindi pa, o after nila mabili, kung paano tayo nangulit sa kanila nung time na gusto nating bilhin nila yan. Dapat ganun din tayo ka-eager sagutin yung mga tanong nila after na mabili. Kasi kumita tayo sa kanila. So dapat hindi mawawala yung communication natin sa kanila basta-basta. Lalo tayo yung nag-endorse sa kanila ng lupa na yun. So sana wag maging irresponsible sa mga client po natin kasi ang magandang relasyon natin sa mga buyer, sa mga client natin na nabentahan, magiging pundasyon yan para i-refer pa na tayo nila sa iba. So imagine niyo po, nabentahan niyo yung tao na to, tapos naging maganda yung relasyon niyo sa kanya na bilang agent. So yung si buyer, maring i-refer pa niya kayo sa mga kaibigan niya o kamag-anak niya para sa inyo bumili kasi mabait kayo kausap. Pero kung hindi kayo maganda kausap, iiwanan po kayo, hindi niya kayo bibigyan ng client uli. Ganon din yung mga seller. Kung mabait tayo kay seller, bilang agent ng lupa niya, magtitiwala yan na yung ibang lupa pa niya, sa atin ipabenta. Or yung mga kaibigan niya, i-refer niya tayo na tayo yung mag-agent dun sa lupa nila. Kaya maging po tayo, maingat, maging responsable, saka huwag tayong suplado kapag ka nabenta na natin yung lupa. So huwag po ganun. Kasi hindi talaga siya maganda. So sana makatulong itong advice ko na to sa mga gusto maging agent o mga dati ng agent. Kasi kung gusto natin kumita talaga at makilala sa mundo ng selling real estate, kailangan marunong tayong makisama. Thank you po.